35 years old na ang Kapamilya actor na si Gerald Anderson noong Huwebes, March 7 at masaya niyang ipinagdiwang ang milestone na ito sa kanyang buhay kasama ang mga Barretto. Sa kanyang Instagram account, nagbahagi siya ng ilang snaps na may caption, 35, tila nagpapakita ng kanyang buhay kamakailan. Ang post ay isang serye ng mga snaps mula sa isang countryside trip kasama ang kanyang mga kaibigan at kasintahang si Julia Barretto. Hindi naman pinalampas ni Julia ang espesyal na araw na ito nang hindi binabati ang kapareha. Sa isang IG post, nagpost ng isang larawan nila sa ilog at simpleng sabi ng pagbati ni Julia para kay Gerald, "Happy birthday to my bestest friend." Sa kabilang banda, tulad ng makikita sa pinakabagong post ni Marjorie Barretto, ipinagdiwang ng aktor ang kanyang 35th birthday kasama ang mga Barretto. Nag-dinner sila sa isang Japanese restaurant at lahat ay nandoon. Sina Julia, mag-asawang Danny at Xavi, Claudia, Leon, Erich, at Marjorie ay nandoon para ipagdiwang ang kanyang kaarawan kasama nila. "Happy birthday, G. May all your prayers and dreams come true," sabi ni Marjorie sa caption ng kanyang post. Noong nakaraang taon, pumunta ang celebrity couple sa Paris, France para ipagdiwang ang kanyang ika-34 na kaarawan. Magugunitang, kinumpirma nina Gerald Anderson at Julia Barretto ang kanilang relasyon noong 2021. Una silang nagkatrabaho sa pelikula Between Maybes na ipinalabas noong 2019. Kinunan ito sa Japan. Medyo magulo ang simula ng kanilang relasyon dahil inakusahan ng aktres na dahilan kung bakit naghiwalay sina Gerald Anderson at Bea Alonzo. Magkarelasyon pa sina Gerald at Bea nang kinunan ang pelikula nila ni Julia sa ibang bansa.